Ang wikang Filipino ay hindi lamang wika na pwede mong talikuran at basta-basta na lang ipagtaboy, kundi ito ang ating pagkakakilanlan bilang isang Pilipino. Sa bawat araw-araw, ginagamit natin ang wikang Filipino. Sa bahay man, paaralan o pakikiusap sa iba't ibang tao. Kapag iniwan natin ang ating sariling wika, para na rin nating iniwan ang ating sariling pagkakakilanlan. Ang wikang Filipino ay hindi lamang salita. Dito tayo nagkakaintindihan, nagkakaunawaan, nagkakaisa at nagtutulong-tulungan. At kung hindi natin ito iingatan, sino pa ba? Tungkulin natin ipagtanggol, ipaglaban at pahalagahan ang ating sariling wika. Sa bawat aralin, salita, pawis at sipag ng bawat mamamayang Pilipino, naroon ang ating sariling. Kaya ipinaglalaban ko ang wikang Filipino dahil ang, ito ang puso ng bawat Pilipino. Ako'y Pilipino at dapat Filipino rin ang wika ko.